Narito na ang Kabayan Sports News para sa araw na ito. At para sa araw-araw na PBA, NBA at Gilas Pilipinas Update, na walang kasamang fake news, please subscribe to our channel. Maraming salamat, kabayan. Hindi pa man humuhupa ang mga usap-usapan sa katatapos pa lamang na trade na naganap sa Barangay Ginebra at Terrafirma para sa mga players nito na sina Christian Standhardinger at Stanley Pringle kapalit ni Stephen Holt at Isaac Go, pero isang trade na naman ang muling pinasok ng Gin Kings. Ginebra traded Sidney Onwubere sa team ng Northport kapalit ng big man player nito na si Ben Adamos. The trade already got the approval of the PBA Commissioner's Office. Sa pagkuha kay Adamos, the Gin Kings added a 6'7" center in their frontline na kinakailangan nila matapos na mawala sa lineup nila ang dating big man player nito na si Standhardinger. Ilan lamang sa mga makakasama ni Adamos sa Gin Kings sina Japeth Aguilar, Ralph Cu, Raymond Aguilar and Isaac Go na kakapasok lang din sa roster ng Ginebra na galing din sa trade. Isang homecoming naman na maituturing para kay Onwubere ang paglipat nito sa Northport dahil naglaro siya rito noong 2021 before he was traded to Ginebra in exchange for Arth de la Cruz. Samantala, para sa ibang trade deal naman, tuluyan na ngang nangyari ang matagal-tagal na ring usap-usapan na pag-trade ng Magnolia Hotshots sa isa sa mga top player nito na si Jio Jalalon matapos nitong i-trade ang nasabing player sa Northport to get its sophomore big man player na si Zav Lucero. Kasama rin si Abu Tratter sa major trade na ito that happened a day after the PBA Season 49 draft. Abu Tratter will now go to Northport. The PBA Trade Committee has already approved the deal. Masasabing may kapalit na nga kaagad ang babakanteng pwesto ni Jalalon in the backcourt sa pagdating ng new Magnolia player na si Jerom Lastimosa na nadraft ng Hotshots at number 9 overall on Sunday. Lucero, a product of University of the Philippines, averaged 12.08, 5.4 rebounds, and 2.0 assists in his first conference with the Batang Pier during the Philippine Cup. Maraming salamat, kabayan.